Sampay dun sa labas, pero wala pa rin po yung damit na hinahanap.
Wala nga, wala nga, wala nga, wala nga, oh. Ano yun? Parang nawala na parang bula? Ganun lang? Ha? At saka ikaw, Dante, magtrabaho ka nga. Hindi yung babasa-basa ka lang dyan na wala kang ginagawa. Ano kaya? Mabuti pa siguro ikaw na lang mag-apply dun sa ano, Dubai.
Ayoko doon, Nay. Disyerto yun eh. Init-init pa doon.
Sus! Ang arte-arte nito. Kaya wala kang makuhang disenteng trabaho eh. Oy! Bayaran mo yung damit na nawala ng asawa mo, ha? Bayaran mo yung blouse ko. Kaya kailangan magtrabaho ka, gago.
Nay, ito ho ba yung hinahanap niyo? Nasa tokador niyo lang naman ho eh.
Ayan, eto, eto.
Ang init naman ho agad ng ulo niyo eh.
Wala na, ul ulyane na.
E paano hindi iinit ang ulo ko? Umagang-umaga pa lang malas na ang umabot sa akin. Akala niyo ba hindi masakit para sa akin na hindi matutuloy yung Kuya Eman ninyo sa Dubai? Ang dami-dami kong planong nasira dahil sa hindi natuloy ang Kuya Eman ninyo sa Dubai. Wala ba kayong nahagip na problema ng mag-asawa? Wala ba kayong naririnig na napag-uusapan nilang dalawa? Ano ba dahilan?
Nay naman. Gusto niyo, chumismis pa kami sa kanila.
Ang dami-dami ninyo dito, wala kayong marinig, wala kayong magawa.
Ito, alam nito.
Ano ba? Wala ba kayong mga tenga?
Sinama to sa ospital eh.
Ano ba kayo, tanga? Wala naman kayong kapaki-pakinabang sa akin. Talaga namang papatayin niyo ako sa konsumisyon dito eh.
Nay, Nay, tama na ho.
Ito, alam nito.
Si Ate Mel ho, siya ho ang dahilan kung bakit hindi aalis si Kuya.
Hala ka, nagsumbong pa yata.
O, ayun. Ayun, lumabas din ang dahilan. Ayun ang totoo. O, ano pa?
Na, nagsumbong pa to.
Ano pa? Ano pa? Sige pa, magsalita ka pa.
Kay Kuya niyo na lang po itanong kasi ayoko na po magsalita tungkol dyan.
Yari ka.
Melanie!
Ayun na, gulo na to, gulo na.
Melanie!
Away na to.
Ano ba yung pakana mo na ayaw mong paalisin yung asawa mo?
Nay, hindi ko alam yun.
Anong hindi mo alam yon? Sinong niloko mo? Ha? Hindi mo alam? Hindi mo alam yon? Aminin mo na kung anong ginagawa mo. Dahil nagpahiwatig na sa akin si Doy na ikaw ang dahilan kung bakit ayaw at hindi na mag-a-abroad ang anak ko.
Yun.
Hindi ka na nga nakakatulong dito sa bahay, nagpa-aksidente ka pa, pagkatapos ayaw mo pang bigyan ng pag-asa yung anak ko para umasenso ang buhay, buwisit ka talaga.
Na.
Nay!
Ha?
Nay! Nay!
Na, inaway na nga.
Nay!
Ay, yari ka lalo na kumalaman pa.
Ano ginagawa mo dito? Gusto ko lang malaman yung totoo.
May nangyari ba sa inyo ng asawa ko?
Ano bang sabi sa'yo ni Mel?
Pang! Puta, yan lang, kulang pa yan.
Hindi ho ako pwedeng umalis.
Alam mo na ba ni Sedis ang ginawa mo? Papatayin ka niya at pag ginawa niya yung papatayin ko din siya.
Ay, pinabarangay.
Kung baliw siya, mas baliw ako.
We file charges to sa lalaking yun. Ano pangalan ng asawa ni Melanie?
Putang giling, ang gulo na oh.
Eman de la Paz.
Hindi sasama si Mel sa nanay niya.
Akala mo ba babalik pa si Melanie sa Atin kapag kakinuha na siya ng nanay niya? Siyempre, magpapatangay na yon!
Arnaldo?
Melanie de la Paz ba ang pangalan ng asawa ni Eman?
Eh, sus, tatay ni Eman pala to.
Oo, bakit Ba't ka nagtatanong?
Gusto po namin kasama si Papa.
Pwede ba? Aling Ningning, tigilan niyo na yung papaw-papaw na yan, ha?
Iuwi ko na yung mga anak ko. Ngayon, kung gusto mo sumama sa nanay mo, sige, bahala ka.
Ay, hindi pwede!
Ah, agawan ng bata, oh.
Eman, yung mga bata!
Puta, agawan ng bata to. Ah, puta, lupit ng eksena. Maganda to sa Lunes. Puta ka.